Hindi kayo naka, ano, sila yung may points.
Walang magbibideo.
Ganon ha. Sige, sige. Sila yung may points.
Sige, sige.
Okay.
Ipusin mo rin doon, ipusin mo din doon.
Wala din tayong picture, mag-picture tayo.
O, sila din doon.
Magpakailan.
Okay. Magbabago.
Nahihinga ako eh. Baka mamaya ma...
Mel Chanko, ikaw ba yan?
Dapat ibang anggulo yung iyo, Diana.
Me?
Ibang anggulo yung iyo. Doon yung iyo.
Paano?
Doon, doon sa kilid yung iyo para lahat tayo makuha.
Ako na kaya mag-video habang inaano ko kayo.
Hindi, group. Hindi, ito sa one.
Ayan.
Pero malulubat ako, 47 na lang, me.
Group 1. Group 2 kayo, Diana, group 2. I-video mo.
Sige lang kasi kasaglit lang naman eh.
Sama nga ako dyan eh. Pag ngayon na lang, me.
Lord,
Mauubos yung kwan ko eh, GB ko, mapapatay.
Lord, help us, Lord. Help us.
Hindi na tayo lahat.
Eh, ano nyo yung mga ano nyo, ha, yung mga kanta nyo ng
Ah, sige.
Alam mo, takpan naman. Darling, sa gitna ka.
kahit praise,
Kas, ano ka?
Yan.
kahit praise and worship, okay lang yun. Basta yung word na yon, yun yung sisimulan nyo sa kanta,
Yes.
Lutang ako.
ha?
Oh,
Bibilang ako ng hanggang 10.
Baka malabas yung ihi ko.
Okay. Ang lungkot ng puso iyong pinawi.
Wag mo in Jesus name.
Hirap at sakit, pinalitan mo ng galak at saya. At umaawit, puso, puso, puso ko'y dinudulog sa'yo.
Ang puso ko'y dinudulog sa'yo. Nagpapakumbaba, nagsusumamo.
Nagpapakumbaba, nagsusumamo.
Sumamo.
Sumamo.
Nagsusumamo.
Nagsusumamo.
Huwag daw maingay.
Turuan niyo kami.
Tugtungan na lang din natin yung kanta ng pag ano.
Trial! Ay, trial!
Huwag daw maingay, huwag daw maingay.
Ay, wala na. Ay, oo.
1, 2,
Sayang.
4, 5.
Huwag daw maingay kasi magagalit.
Nagsusumamo, nagpapakumbaba. O Diyos kami patawarin. Patawarin. Patawarin.
Patawarin mo kami.
Sa aming sala.
Sa pagkakabahagi, sa pagkakampi-kampi.
Sa pagkakampi-kampi.
Pagkakampi-kampi.
Kampi-kampi.
1.
Ah, kampi.
2. Bye-bye! Ano?
Ah, kampi, kampi.
4. 5.
Ah, kampi, kampi.
6, 7, 8, 9, 10.
Kampi, kampi. Kayo na, kampi, kampi.
Okay, 1, 0. Diba, saya?
Kaya,
Ang liit naman ng words nila.
Kaya, palaba pa!
Marami dapat. Mahaba, mahaba yung words.
Si Mami.
Si Mami, Si Mami.
Si Mami, patawarin.
Sige.
At least napasok yung puso ko.
Okay.
Mali yun.
Okay.
Kayo.
O, mali yan.
Love, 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 tayo'y magmahalan. Love, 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 tayo'y mag-awitan. Love, love, love.
Tayo'y magpag-
Love.
Love.
Love. Love.
1, 2, 3, 4, 5,
Eh. Love.
Love.
6,
Love, love, love.
8, 10. Oh, love.
Love.
Love of Jesus.
Sweet and marvelous love of Jesus.
Love of Jesus.
Sweet and marvelous love of Jesus.
Sweet and marvelous.
Oh, wonderful love.
Oh, wonderful love.
Okay.
Iba, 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 iba.
2, 2 na?
2.
2-0.
2-0. Uy, dapat i-ano nyo sa amin.
Ay, parang paano yan?
Love pa rin yun eh. Love of Jesus.
Okay, tayo eh.
Okay, tapos na yan.
Ah, 2-0.
Sige, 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 sige.
2-3 na eh. Yung ano ang nag-ano.
2-0, tanggap, tanggap. Tanggap, tanggap yan.
Ano kasi, puro singer yan eh.
Mami, si Mami singer yan.
Si Mami.
Sabi niya hindi raw siya singer.
Malayo ka tagal na kami.
Anointed yan.
Next.
Sis, sa gitna ka, sis.
Ako tuloy nawawalan ng kanta.
Hindi, dapat di ba isang song lang hanggang matapos yun, yung
Hindi.
Hindi, hindi kasi
dugtungan?
Naputol nga eh, kasi nga wala tayo.
naputol sila.
Yung last word.
Kaya nung sila yung ano,
Wala tayo sa tinatawid kanina.
Hindi gaya kasi yung parang nasa Eat Bulaga yan,
kanila yung point.
Aapila pa eh.
di ba?
Pagka nakasagot kayo, dugtungan yon.
Oo, dugtungan.
Kung sinong hindi nakakaano.
Sige.
Ang problema, hindi nadudugtungan.
Eh, hindi nagdugtungan.
Ay, dugtungan na natin. Sige, dali.
Ang puso ko'y dinudulog sa'yo. Nagpapakumbaba, nagsusumamo. Paging dapatin mo na ikaw, ikaw, tunay na Diyos.
Ikaw ang tunay na Diyos. Ikaw ang
Ikaw ang
Tunay na Diyos, ikaw walang katulad.
tunay na Ikaw walang katulad. Ikaw nag-iisa.
Ikaw lamang, wala nang iba.
Ikaw lamang, wala nang iba.
Iba.
Ah, okay.
1,
Tulungan kayo.
2,
Iba mahirap yun.
3,
Wala nga eh.
Kami.
Hindi.
Iba, iba.
4,
Iba. Wow, iba talaga.
5,
Number 2. Iba ka, Lord.
6,
Iba. Wala.
10. Okay.
Ah.
3-0.
Iba.
Ano to? First of 5 ba? O first of 3?
Ano?
Panalo na sila.
Oh, panalo na.
Panalo na kami.
Oh,
Papabawiin mo sila ng isa.
Iba. Ah, sige, pabawiin daw kayo ng isa.
Ay, si Jonah, hindi alam.
Tapos,
Hindi. Kapag iba, Dugtungan mo yun na.
Pag magsabi silang iba, dugtungan yung iba.
Ibang kanta. Ang umpisa mo iba rin.
Oo.
dapat pag mag-aano din kayo ng word na ano, yung merong
Mahirap kasi yung mga word me na pinapasa namin sa kanila.
Sayaw kayo, no?
dudugtong. Para hindi rin masyado.
Ah, sige.
Sige.
Okay.
Hindi, wala din kasing kanta. Hindi naman mahirap.
Na iba, wala naman iba.
Wala akong ibang kanta na maka.
Iba.
Oh, asa yung iba?
Walang iba.
Magbigay ka ng iba.
Wala nga naman, walang ibang iba.
Iba.
Di ba?
Mamahalin.
Oo, tana? Iba, walang ganun eh.
Walang iba, kundi tayo lang.
Dapat na, hindi, dapat na mag-stop din sila sa kanta na may ano.
Oo, yung meron ding ano siya.
Sige. Oo, kasi yung ini-stop nila sa amin, sila yung iba ka sa
Anong iba? Okay. Ah. Diyos na makapangyarihan.
Ibang iba ka talaga. O, di ba meron yun?
Again. Diyos na makapangyarihan, haring kataas-taasan, sa aking puso ay nananahan. Pagpapala mo't pagsama ay laging nararanasan, kailan may hindi mag-iisa. Pangako mo sa akin, hindi mo ako iiwan. Sa bawat sandali ay laging sasamahan. Banal na Espiritu, Banal na Espiritu,
Yun.
minamahal kita. Ikaw lamang, ngayon at kailan.